Kamusta ako si Doctor Ramila De La Paz bilang isang manggagamot na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan sa loob ng ilang dekada, nakausap ko na ang libu-libong babae na tulad ninyo tungkol sa kung ano ang ibig sabihin ng mamuhay ng may kasiglahan at kaligayahan habang tayo ay tumatanda. Subalit may isang paksa na madalas ay ibinubulong lamang kung ito man ay mabanggit ang intimasya o malapit na ugnayan. Naitanong niyo na ba sa inyong sarili kung ang pakikipagtalik ay isang bagay na dapat pa ring isipin sa edad na sixty seventy o kahit eighty? Madaling isipin na ang pagnanasa ay nakatakdang maglaho na magiging isang matamis na alaala na lamang tulad ng unang pag-ibig o paboritong kanta noong iyong kabataan. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi iyon ang buong katotohanan? Paano kung sabihin ko sa inyo na ang pag-iwas sa pisikal na intimasya ay maaaring tahimik na isinasakripisyo ang inyong kalusugan, kaligayahan, at maging ang haba ng inyong buhay? Bilang isang doktor na inialay ang aking karera sa kapakanan ng kababaihan, tinitiyak ko sa inyo ang pakikipagtalik ay hindi isang mababaw na luho sa inyong ginintuang mga taon. Ito ay isang mahalagang bahagi ng inyong pangkalahatang kalusugan. Maaaring hindi ninyo agad makita ang koneksyon. Marahil ay nakakaramdam kayo ng kaunting dagdag na pagod sa paggising. Baka mas naninigas ang inyong mga kasukasuan, mas mabilis ang tibok ng inyong puso pagkatapos umakyat ng ilang baitang ng hagdanan, o parang medyo nagkakagulo ang inyong mga iniisip. At nariyan din ang mga pagbabago sa emosyon, isang pakiramdam ng kalungkutan, ng pagiging hindi konektado, at baka pakiramdam na tila hindi na kayo napapansin. Hindi lamang yan senyales ng pagtanda. Maaring ito ang banayad na epekto ng isang buhay kung saan naglaho na ang pisikal na intimasya. Bago natin talakayin ang mga detalye, nais kong malaman ninyo kung gaano kahalaga ang aspetong ito ng inyong kapakanan. Narito ang maaaring mangyari kapag ang pisikal na intimasya ay hindi na bahagi ng inyong buhay, nanganganib ang kalusugan ng inyong puso. Maaaring nakakagulat na malaman na ang inyong puso, ang pisikal na tumitibok ninyong puso, ay nangangailangan ng higit pa sa masustansyang pagkain at gamot upang manatiling malakas. Ang regular na gawaing sexual, kahit na sa edad sixty seventy, at higit pa ay nagsisilbing isang banayad at kasiyasyang uri ng ehersisyo para sa puso o cardio.
Pinapabuti nito ang sirkulasyon, makakatulong sa pamamahala ng presyon ng dugo at sinusuportahan ang pagiging elastiko ng inyong mga ugat o arteries. Sa katunayan, ipinakita sa mga pag-aaral na ang mga kababaihang may edad na nananatiling aktibo sa sexual na paraan ay kadalasang nakakaranas ng mas kaunting problema sa puso at ugat. Hindi ito tungkol sa galing o performance. Ito ay tungkol sa koneksyon at pagiging tuloy-tuloy. Kapag nawala ang intimasiyang yon, nawawala ng ating katawan ng isa sa pinakanatural at kaaya-ayang paraan nito upang manatiling masigla. Kung wala ang partikular na uri ng aktibidad na ito, ang puso ay maaaring maging mas mahina laban sa mga epekto ng stress, pamamaga, at mga malalang kondisyon. Isipin ninyo ito na parang paglaktaw sa inyong pang-araw-araw na paglalakad sa Luneta Park o pagkalimot sa inyong gamot. Ang pagpapabaya sa inyong kalusugang sexual ay maaaring magkaroon ng parehong seryosong kahihinatnan. Ang inyong puso ay umuunlad sa pagiging malapit at pagmamahal, tulad din ng pag-unlad nito sa tamang pagkain at pahinga. Simple lang ang mensahe: ang pag-aalaga sa inyong intimasiya ay pag-aalaga sa inyong puso. Pero hindi lang puso ninyo ang nakikinabang. Paano kung sabihin ko sa inyo na ang pagtalikod sa pakikipagtalik ay maaari ring magpabilis ng pisikal na paghina sa mga paraang hindi ninyo inaasahan? Nawawala ng sigla ang mga kalamnan at kasukasuan kapag iniisip natin ang pananatiling malakas. Habang tumatanda, karaniwan nating naiisip ang mga klase sa yoga o mahabang paglalakad sa may dalampasigan ng Boracay. Ngunit paano kung isa sa pinakamabisa at pinakakasyasya na paraan upang mapanatili ang lakas ng kalamnan at pagiging flexible ng kasukasuan ay sa pamamagitan ng regular na gawaing sexual? Ang intimasiya ay isang natural na paggalaw ng buong katawan na gumagamit ng mga pangunahing kalamnan, nagtataguyod ng flexibility, at maaari pang makatulong sa balanse. Para sa atin, ang ganitong uri ng pisikal na pakikipag-ugnayan ay parehong malalim na nag-uugnay at lubhang kapaki-pakinabang. Kung wala ito, mas mabilis na maaaring humina ang mga kalamnan, manigas ang mga kasukasuan, at bumaba ang ating pangkalahatang kakayahang gumalaw. Ito ay isang tahimik na pagbabago na maaaring hindi ninyo mapansin sa araw-araw. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang inyong katawan ay tumutugon sa kakulangan ng partikular na stimulasyong ito sa pamamagitan ng nabawasang lakas at mas mataas na panganib ng pananakit at pinsala.
Higit pa riyan ang kumpiyansa na nagmumula sa pakiramdam na malakas at may kakayahan sa sariling katawan ay madalas na nauugnay sa regular at tuloy-tuloy na paggalaw, kabilang na ang uri na nangyayari sa loob ng silid-tulugan. Ang pagkawala niyan ay maaaring humantong sa isang mas laging nakaupong pamumuhay na lumilikha ng isang siklo na maaaring mahirap sirain. At gaano man kahalaga yon, ang susunod na punto ay nagpapakita kung paano direktang nakakaapekto ang intimasya o ang kakulangan nito sa linaw ng inyong pag-iisip at talas ng inyong memorya. Maaaring mabago nito ang paraan ng pagtingin ninyo sa kalusugan ng utak magpakailanman. Nawawalan ng kislap ang inyong utak. Karamihan sa atin ay hindi iniuugnay ang pakikipagtalik sa kalusugan ng utak. Ngunit ang ugnayan ay hindi maikakaila, lalo na para sa mga kababaihan habang tayo ay tumatanda. Sa panahon ng gawaing sexual, ang ating utak ay napupuno ng mga kamanghamanghang chemical tulad ng dopamine, oxytocin at endorphins. Ang mga ito ay higit pa sa mga feel-good hormones. Mahalaga ang mga ito para sa pagpapabuti ng mood, pagbabawas ng stress, at maging sa pagpapahusay ng memorya at pag-iisip. Para sa atin, ang pananatiling matalas ang isip ay isang pangunahing prioridad at ang regular na intimasya ay nagbibigay ng natural at makapangyarihang suporta para sa ating utak. Sa kabaligtaran, kapag wala ang pakikipagtalik sa inyong buhay, ang inyong utak ay pinagkakaitan ng mahalagang neurological cocktail na ito. Sa paglipas ng panahon, maaari itong mag-ambag sa pagtaas ng pagkabalisa, pagbaba ng mood, at maging sa pagiging malabo ng pag-iisip. Ang emosyonal at pisikal na koneksyon ay nagpapanatili sa ating mga neural pathway na aktibo at gumagana na tumutulong sa utak na manatiling matatag at matalas. Tulad ng isang kalamnan, kailangan ng inyong utak ng regular na ehersisyo upang manatiling malakas, at ang intimasya ay isa sa mga pinakaholistiko at kasiyasyang paraan ng mental na stimulasyon. Ang pagpapabaya sa bahaging ito ng inyong buhay ay hindi lamang nakakaapekto sa inyong katawan. Maaari nitong palamlamim ang mismong kislap na nagpaparamdam sa inyong masigla at ganap na buhay. Ngunit higit pa sa memorya at mood, may isang bagay na mas mahalaga ang nanganganib, ang pakiramdam ng pagiging emosyonal na konektado at tunay na pinahahalagahan ng inyong partner.
At iyan, tulad ng makikita ninyo, ay may malalim na implikasyon. Nagsisimulang malanta ang emosyonal na intimasya. Habang tayo ay tumatanda, ang isang malalim na emosyonal na koneksyon ay madalas na nagiging pundasyon ng ating kaligayahan. Ngunit kung walang pampatibay ng pisikal na intimasya, ang ugnayang yon ay maaaring tahimik na masira. Ang pakikipagtalik ay higit pa sa isang pisikal na gawain. Ito ay isang malalim na wika ng pag-ibig, tiwala at kahinaan. Kapag ito ay nawala, ang mga mag-asawa ay maaaring magsimulang makaramdam na parang magkasama na lang sa bahay na may pagtingin sa isa't isa kaysa mga romantikong partner. Ang malalalim na usapan ay maaaring maging paulit-ulit na lamang. Ang mga kaswal na haplos ay dumadalang at ang espesyal na kislap na nagparamdam sa inyong nakikita, hinahangad at lubos na minamahal ay maaaring magsimulang maglaho. Para sa maraming kababaihan, ang kawalan ng intimasya ay humahantong sa malalim na pakiramdam ng kalungkutan kahit na sila ay nasa isang mapagmahal at pangmatagalang relasyon. At ang kalungkutan ay hindi lamang isang pakiramdam, ito ay isang panganib sa kalusugan na nauugnay sa depression, mataas na presyon ng dugo, at mas mahinang immune system. Ang emosyonal na intimasya ay pinapalusog ng maliliit na kilos, isang matagal na haplos, magkasalong tingin sa mata, pisikal na pagiging malapit. Ang pakikipagtalik ay isa sa pinakamakapangyarihang pagpapahayag ng pagiging malapit na yon. Ang pagbitaw dito ay maaaring mangahulugan ng pagkawala ng isa sa pinakamatibay na emosyonal na angkla sa inyong relasyon. Madalas, hindi natin napapansin kung ano ang nawala hanggang sa maramdaman nating napakalaki na ng distansya. Pero paano kung ang pagpapanumbalik ng intimasya ay hindi lamang magkokonekta sa inyo muli sa emosyonal na paraan, kundi magbibigay din sa inyo ng isang bagay na hinahangad ng marami sa atin, isang mahimbing at payapang tulog sa gabi? Ang susunod na katotohanan ay isang malaking pagbabago para sa sinumang nahihirapan sa hindi mapakaling gabi. Nagiging isang gabi-gabing pakikibaka ang pagtulog. Habang tayo ay tumatanda, ang pagkakaroon ng pare-pareho at dekalidad na tulog ay maaaring parang isang pangarap na mahirap abutin. Ngunit iilan lamang sa atin ang nasasabihan kung gaano kalapit ang ugnayan ng kalidad ng ating tulog sa ating buhay sexual. Pagkatapos ng orgasm, ang katawan ng isang babae ay naglalabas ng prolactin, isang hormone na nagdudulot ng malalim na pagre-relax at nagpapadali sa pagtulog. Kasabay nito ang pagdami ng oxytocin, ang cuddle hormone, ay nagpapakalma sa pagkabalisa at stress, dalawa sa mga pangunahing dahilan kung bakit marami sa atin ang hindi mapakali sa gabi. Maraming matatandang kababaihan ang bumabaling sa gamot para sa pagtulog, ngunit ang solusyon ay maaaring mas natural at nakabatay sa koneksyon. Kapag naglaho ang intimasya, nawawala rin ang mga makapangyarihang kemikal na ito na nagpapatulog na nag-iiwan sa isip na ligalig at sa katawan na tensyonado. Kung nahihirapan kayong makatulog, manatiling tulog, o gumigising kayo na hindi sariwa ang pakiramdam, ang isang nawawalang sangkap ay maaaring ang pisikal na pagiging malapit na hindi nyo na nararanasan. At ito ay higit pa sa pakiramdam na nakapahinga. Ang di-kalidad na tulog ay mahalaga para sa memorya, mood, enerhiya at pangkalahatang kalusugan. Sa ganitong paraan, ang kakulangan ng sexual na intimasiya ay maaaring makagambala sa inyong buong kapakanan. Ngunit ang tunay na isyu ay mas malalim pa. Kapag naglaho ang intimasiya, nawawala rin ang isang bagay na lubos na personal, ang inyong kumpiyansa, ang inyong imahe sa sarili bilang isang babae, at ang inyong paniniwala na kayo ay masigla at kaakit-akit pa rin. Ang susunod na mangyayari ay maaring baguhin ng tuluyan ang tingin ninyo sa inyong sarili. Nagdurusa ang tiwala sa sarili at kumpiyansa. Ang pagtanda sa isang mundong nag-iidolo sa kabataan ay maaring maging mahirap para sa tiwala sa sarili ng isang babae, ngunit walang mas tahimik o malalim na nakakaapekto dito kaysa sa pagkawala ng pisikal na intimasiya. Kapag hindi ka na hinahaplos, hinahangad o tinitingnan bilang isang sexual na nilalang, madaling magsimulang makaramdam na tila hindi ka na napapansin. Sa paglipas ng panahon, marami sa atin ang isinasa puso ang alamat na ang pagiging kaakit-akit, sensual at buhay ay para lamang sa mga bata. Ngunit iyan ay simpleng hindi totoo. Ang pisikal na intimasiya ay isang makapangyarihang pagpapatunay ng inyong halaga, inyong sigla, at inyong kakayahang magbigay at tumanggap ng kasiyahan. Kung wala ito, maaaring mag-ugat ang pagdududa sa sarili. Maaari ninyong maramdaman na hindi na kayo konektado sa inyong sariling katawan. Iwasan ang inyong refleksyon sa salamin o lumayo sa inyong partner, hindi dahil hindi ninyo sila mahal, kundi dahil hindi na ninyo nararamdaman na kaakit-akit kayo. Ang intimasiya, gaano man ito kabanayad o paano man ito magbago sa paglipas ng panahon, ay isang magandang paalala na nandito pa rin kayo, isang babae pa rin at may kakayahan pa rin sa malalim na koneksyon.
Ang muling pag-angkin sa bahaging ito ng inyong sarili ay maaaring magpanumbalik ng isang kumpiyansa na nagniningning sa inyong tindig, sa inyong ngiti, at sa inyong buong pananaw sa buhay. Ngunit habang ang mababang tiwala sa sarili ay nakakaapekto sa inyong pakiramdam, ang kawalan ng intimasya ay may mas konkretong epekto. Maaari nitong tahimik na pahinain ang unang linya ng depensa ng inyong katawan. Ang susunod na punto ay maaaring makagulat sa inyo. Hihina ang inyong immune system. Kapag iniisip natin ang pagpapalakas ng ating immunity, kumukuha tayo ng vitamin C o nagpapabakuna laban sa trangkaso. Ngunit iilang kababaihan ang nakakaalam na ang ating buhay sexual ay may nakakagulat na papel sa pagpapanatiling matatag ng ating immune system, lalo na sa ating mga huling taon. Ang regular na gawaing sexual ay ipinakitang nagpapataas ng antas ng immunoglobulin A I G A, isang antibody na siyang pangunahing depensa ng inyong katawan laban sa sipon at iba pang impeksyon. Nakakatulong din itong balansehin ang mga hormone, bawasan ang pamamaga, at itaguyod ang pangkalahatang kalusugan ng mga selula. Kung wala ang mga kapaki-pakinabang na hormonal at neurological na tugon na dulot ng intimasya, ang ating immune system ay maaaring maging hindi gaanong tumutugon na nagpapahirap na labanan ang mga karaniwang virus at gumaling mula sa sakit. Hindi ito isang biglaang pagbabago. Ito ay isang unti-unting paghina na maaaring mag-iwan sa inyong nagtataka kung bakit mas madalas kayong nagkakasipon o palaging nanghihina. Ang pagpapanumbalik ng isang malusog na buhay na may intimasya ay hindi lamang nagpapasigla ng inyong diwa. Literal nitong pinapalakas ang kakayahan ng inyong katawan na protektahan ang sarili nito. Ito ay isa sa pinakakasiyasyang paraan ng pangangalaga mula sa kalikasan. Ngunit kung sa tingin ninyo ay doon nagtatapos ang mga epekto, mag-isip kayong muli. May isa pang kahihinatnan na nakakaapekto kung paano hinaharap ng inyong isip at katawan ang mga panggigipit ng pang-araw-araw na buhay. Gusto ninyong marinig ito. Hindi nakokontrol ang stress at pagkabalisa. Habang tayo ay tumatanda, ang mga stress sa buhay ay hindi nawawala. Nagbabago lang sila. Para sa maraming kababaihan, ang bigat sa isipan ay maaaring mas mabigat kaysa dati.
Ang madalas nating hindi napagtatanto ay ang sexual na intimasiya ay isa sa mga pinakamabisang natural na pampatanggal ng stress na mayroon tayo. Sa panahon ng pakikipagtalik, ang ating katawan ay naglalabas ng isang mabisang halo ng mga hormone na dopamine, serotonin at oxytocin na aktibong lumalaban sa pagkabalisa, nagpapakalma sa nervous system at nagtataguyod ng isang pangmatagalang pakiramdam ng kapayapaan at kagalingan. Ang mga hormones na ito ay ang likas na mekanismo ng ating katawan laban sa pagkabalisa. Kapag wala na ang intimasya, wala na rin ang makapangyarihang natural na kasangkapang ito. Kung wala ang paglabas na yon, maaring maipon ang stress na nakakagambala sa pagtulog at nagpapalaki sa maliliit na alalahanin. Ang hindi nakokontrol na pagkabalisa na ito ay maaring magpakita bilang pagiging iritable, hindi mapakali, o kahit na mga pisikal na sintomas tulad ng pananakit ng ulo dahil sa tensyon at mga problema sa tiyan. Ang kawalan ng intimasya ay hindi lamang lumilikha ng isang puwang sa isang relasyon. Tinatanggal nito ang isa sa pinakamakapangyarihang yaman ng inyong katawan para sa pagpapanatili ng balanse sa isip at emosyon. Ngunit paano kung ang epekto ay mas malalim pa na tahimik na nagsasapanganib sa mismong pundasyon ng inyong pinakamahalagang relasyon? Nagiging mas marupok ang mga relasyon. Isa sa pinakamasakit na kahihinatnan ng nawawalang intimasya ay ang mabagal na pagkasira ng isang relasyon. Kapag naglaho ang pisikal na koneksyon, isang emosyonal na agwat ang madalas na nabubuo sa lugar nito. Ang isang mag-asawa na nagbahagi ng isang buhay ng pagmamahalan, tawanan at suporta ay maaring magsimulang magkalayo hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig, kundi sa kakulangan ng pagpapahayag ng pag-ibig na iyon sa isa sa mga pinakapangunahing anyo nito. Ang sexual na intimasya ay isang wika sa sarili nito, isang wika ng tiwala, kahinaan at malalim na emosyonal na pagbubuklod. Kung wala ito, kahit ang pinakamatatag na pagsasama ay maaaring magsimulang makaramdam ng kalungkutan o paulit-ulit na lang. Ang mapaglarong biruan at kusang paglalambing ay maaaring mapalitan ng isang tahimik at praktikal na pamumuhay. Ang komunikasyon ay maaaring maging pilit at parehong partner ay maaaring magsimulang makaramdam na hindi na napapansin o pinahahalagahan kahit na malakas pa rin ang pagmamahalan.
Ang intimasya ay ang emosyonal na pandikit na nagpapanatili sa isang relasyon na masigla at matatag gaano man karaming taon na kayong magkasama. Ang pagbitaw dito ay hindi lamang nagbabago sa inyong buhay sexual, maaari nitong baguhin ang buong tanawin ng inyong pagsasama. Ngunit gaano man kaseryoso yon, may isa pang layer, isang bagay na napakapersonal. Paano kung ang sarili ninyong katawan ay nagsisimulang makalimot kung paano tumugon sa sexual na paraan? Ang susunod na mangyayari ay madalas na ang pinakamahirap na bahagi para sa mga kababaihan. Nakalilimot ang katawan, gamitin ito o mawawala ito. Gusto ko po kayong kausapin ng tapat bilang isang babae sa kapwa babae. Ang ating mga katawan ay dinisenyo upang umangkop sa kung ano ang hinihiling natin sa kanila. Tulad ng mga kalamnan na lumiliit kapag hindi ginagamit ang ating sexual na paggana ay maaaring bumaba dahil sa hindi paggamit. Para sa atin, maaari itong magpakita bilang panunuyo ng vaginal dryness, pagnipis ng mga tissue at pagkawala ng natural na pagkaelastiko na maaaring gawing hindi komportable o masakit pa ang pakikipagtalik. Ang mga pagbabagong ito ay hindi nangyayari ng sabay-sabay. Nangyayari ito ng paunti-unti hanggang sa isang araw, ang ideya ng intimasya ay parang isang hamon na kaysa isang kasiyahan. Maaari itong lumikha ng isang mahirap na siklo. Ang discomfort ay humahantong sa pag-iwas at ang pag-iwas ay humahantong sa karagdagang pagbaba ng paggana. Ngunit narito ang katotohanan ng inyong katawan ay nagpapadala sa inyo ng mensahe. Ang pananatiling aktibo sa sexual na paraan kahit sa pamamagitan ng banayad at binagong mga paraan ng intimasya ay nakakatulong na mapanatili ang daloy ng dugo, panatilihing malusog at malambot ang mga tissue at panatilihing tumutugon ang mga neurological pathway. Tinutulungan nito ang inyong katawan na alalahanin ang kakayahan nito para sa kasiyahan. Ang pagwawalang bahala sa aspetong ito ng inyong kalusugan ay maaaring mukhang mas madali sa maikling panahon, ngunit maaari nitong gawing mas mahirap na mabawi ang ginhawa at kumpiyansa sa bandang huli. Ngunit kahit na umangkop ang inyong katawan, ang inyong pag-iisip ay may parehong makapangyarihang papel sa paghubog ng inyong karanasan. Ano ang maaari ninyong gawin simula ngayon? Ano man ang inyong edad o gaano katagal na itong nawala, nais kong malaman ninyo na ang muling pag-angkin sa intimasya ay ganap na abot kamay at maaari ninyong simulan ngayon. Ang una at pinakamahalagang hakbang ay ang komunikasyon. Makipag-usap ng bukas at malumanay sa inyong partner tungkol sa inyong mga nararamdaman, pagnanasa at takot.
Ang paglikha ng isang ligtas na espasyo para sa katapatan ay ang pundasyon para sa anumang makabuluhang muling pagkonekta. Kung nakakaranas kayo ng mga pisikal na hamon tulad ng panunuyo o discomfort, mangyaring kausapin ang inyong doktor. Marami na tayong magagandang solusyon ngayon, mula sa simple at epektibong mga lubricant at moisturizer hanggang sa mga localized estrogen therapy na ligtas para sa karamihan ng kababaihan. Hindi ninyo kailangang mamuhay ng may discomfort. Magsimula sa maliliit na bagay. Ibalik ang paghaplos sa inyong pang-araw-araw na buhay. Maghawak kamay, magyakapan sa sofa, magbigay ng isang matagal na yakap. Ang maliliit na gawaing ito ng paglalambing ay muling nagtatayo ng tiwala at pagiging malapit na madalas na nagbibigay daan para sa mas malalim na intimasiya. Kung kayo naman po ay single, huwag maliitin ang kapangyarihan ng koneksyon sa sarili. Ang muling pagtuklas sa sarili ninyong katawan at kung ano ang nagdudulot sa inyo ng kasiyahan ay isang magandang gawa ng pagmamahal sa sarili na nagpapanatili sa inyong masigla at nakatugma sa inyong sarili. Manatiling bukas ang isipan at mausisa. Alisin ang mga inaasahan. Harapin ang intimasya ng may pasensya, pagpapatawa at higit sa lahat, bigyan ng inyong sarili ng pahintulot na makaramdam ng kasiyahan. Hindi kayo tumanda para mawala ng pagnanasa. Maaring naghihintay lang kayo ng tamang sandali upang muli itong matuklasan. Ang sandaling iyon ay maaring na ngayon na. Ang katotohanan tungkol sa pagtanda at intimasya. Ang pagtanda ay hindi ang katapusan ng intimasya. Ito ay isang paanyaya na tuklasin ang isang mas malalim at makabuluhang koneksyon sa inyong sarili at kung mayroon kayo sa inyong partner. Ang pagkawala ng pisikal na pagiging malapit ay hindi lamang tungkol sa pakikipagtalik. Nakakaapekto ito sa inyong puso, isip, kumpiyansa, at sa inyong pangunahing pakiramdam ng pagiging buhay at pinahahalagahan. Ngunit narito ang pinakamahalagang katotohanan, hindi kailanman huli upang muling angkinin ang magandang bahaging ito ng inyong buhay. Kayo ay karapat-dapat pa rin sa pag-ibig, pagnanasa, kasiyahan at koneksyon ngayon tulad noong kayo ay twenty, thirty-two o forty. Panahon na upang bitawan ang luma at panlipunang alamat na ang pagnanasa at sensualidad ay para lamang sa mga kabataan. Mayroon pa kayong napakaraming puso at kagalakan na maibibigay at matatanggap. Ang landas pasulong ay hindi tungkol sa pagsubok na maging bata muli.
Ito ay tungkol sa pagyakap sa matalino at kahangahangang babae na kayo ngayon at pagpili na mamuhay ng lubusan, muling kumonekta, muling pag-alabin, at muling tumuklas. Dahil ang mga pinakaganap na taon ng inyong buhay ay wala sa inyong nakaraan. Narito sila ngayon naghihintay na likhain ninyo ng may intensyon at tapang. Kung naramdaman ninyong may kulang ito, na ang inyong sandali upang abutin ang higit pa hindi lamang mas maraming taon sa inyong buhay, kundi mas maraming buhay, mas maraming kagalakan, at mas maraming pagiging malapit sa inyong mga taon. Karapat-dapat kayo sa walang kulang diyan. Isang mahalagang aral, ang mga aral na ito ay naglalayong bigyan kayo ng kapangyarihan na mamuhay ng sagad. Bilang isang doktor at isang babae, ang aking pinakamahalagang payo ay ito. Ang tunay na kalusugan ay holistic na sumasaklaw sa ating isip, katawan at espiritu. Huwag kailanman tumigil sa pag-aalaga sa bawat bahagi ng kung ano ang nagpapakatao sa atin, lalo na ang ating pangangailangan para sa koneksyon at intimasiya. Ito ay isang mahalagang tanda ng isang buhay na mahusay na nabuhay sa bawat edad. Ikinagagalak kong marinig ang inyong saloobin. Mangyaring maglaan ng sandali upang magmuni-muni at ibahagi sa mga komento ang isang bagay na inyong natutunan o planong isabuhay. Ang inyong karunungan at mga karanasan ay isang makapangyarihang mapagkukunan ng suporta para sa ibang mga kababaihan sa paglalakbay na ito. Kung nakatulong po ang impormasyong ito, mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe para sa mas marami pang nilalaman na nilikha para sa inyong kalusugan at kapakanan. At pakiusap ibahagi ninyo ito sa inyong mga kaibigan, inyong mga kapatid na babae, inyong mga anak na babae. Maaaring ito mismo ang mensahe na kailangang marinig ng isang babaeng mahal ninyo ngayon. Salamat sa pagbabasa. Hangad ko ang inyong pamumuhay ayon sa inyong sariling mga tuntunin.